Buenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante Tips at paalala para sa live na kay Bongga. June seven, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, magkakaroon ka ng problema pagdating sa money. Hindi mo inaasahan na ikaw ay masushort pagdating sa pera. Iwasan ang sunod-sunod na outing. Travel star ay hindi maganda sa'yo. Gold at six ang swerte sa Year of the Rat. Ox naman tayo, inggit sa iba ay iwasan. Unhealthy star activated, magsuot ng amethyst charm, bilhin ang mga kailangan na lucky charm dito po sa tindahan ni Master Hanz Cua. Hindi magandang araw na to na magpahiram ng pera dahil hindi kayo niya babayaran. Pagdating naman sa family, maganda at mas lalong titibay ang inyong samahan. Brown at nine ang swerte sa chart. Tiger naman tayo ha. Conflict day to day, mahihirapan kang tapusin ang mga trabaho ngayong araw. Mag-focus ha, dahil maraming pumapasok sa isip mo. Take a break. Tara, mag-coffee tayo at mag-relax muna. Pagdating naman sa love life, mag-aaway na naman kayo dahil sa maliit na bagay. Red at ten ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, mas mainam na ikaw unang gumawa ng hakbang. Sa kalusugan naman na, siguraduhin nag-e-exercise tayo tuwing umaga. Pagdating naman sa love life ha, may activated ang love star. Silver at one ang swerte sa chart. Dragon naman tayo ha, masasatisfy ka sa kanyang ibibigay. Ingatan at mahalin ang mga taong tumutulong sa'yo. Activated din na ang missing object star. Siguraduhin nakatago ng maayos ang mahalagang gamit o dokumento. Maroon at three ang swerte sa chart. Snake naman tayo ha. Travel star activated, so work activated to. May work na, may travel pa. Kung ikaw naman ay single, darating na siya sa'yo. Taong tutulong sa'yo o taong mapapaibig sa'yo mula sa malayong lugar kung saan ka nakatira. Para naman sa student, may good news na parating sa'yo. Mag-aral maigi. Sa cheating star naman, pagdating sa love life, itigil na ang pagiging matry, ma-pride, pakipag-usap sa kanya ng maayos at problema ay ayusin agad. Yellow at five ang swerte sa chart. Ito naman! Sa Year of the Horse, mahirapan ka mag-decide para sa iyong katrabaho ngayong araw. Pagdating naman sa Travel Star, may work na may travel pa. Wow! May work na may travel, sama ako. Siguraduhin magiging successful naman ang mga project nyo. Green at two ang swerte sa chart. Goat naman tayo ha. Iwasan ang mga unhealthy habits kung ayaw magkasakit. Huwag abusuhin ang katawan dahil posible magkaroon ng malubhang sakit. Ingat dito ha, magpapunta kay Doctor kagad. Red at eleven ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Hindi masama na itry kahit na ikaw ay mag-fail. Patuloy lang sa pangarap mo. Very good yan. Orange at seventeen ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, conflict day to day. Ibig sabihin, hindi maswerte ngayong araw. Pagdating sa pakikipagkilala sa bagong tao, huwag agad magtiwala. Activated ang money loss star. Mag-ingat dyan. Purple at nineteen ang swerte sa chart.
Doggy naman tayo, iwasan ang bad influence na kaibigan. Hindi sila makakatulong at posible pang mapahamak ka dito. Green at thirteen ang swerte sa Year of the Doggy. At sa Year of the Piggy naman tayo, hindi madali ang problema ngayon. Ngunit kaya mo yan, malalagpasan mo yan. Go, go, go! Love life naman tayo, third party ay posibleng dahilan ng hiwalayan. White at fifteen ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad pa rin nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!